In today's video, i-share ko lang sa inyo guys kung paano ba ako mag-alaga ng mga plants, mostly kapag bagong repot. Ginagawa ko guys, after two weeks ay nag-a-add ako ng soil. Kasi guys, gustong gusto talaga ng mga aglaonema is maraming soil. Ayan, dahil mabilis makapag-expand yung kanilang roots. Tingnan mo yung Marian plants ko. Kakaripat ko lang after two weeks, ang taba na agad yung dahon nila. Mostly guys, kapag nagdidilig tayo, bumababa na bumababa yung ating soil. At mas maganda din guys gamitin is yung rice hull kasi nga the more na dumadami yung kanilang soil, the more na magaan lang siya or hindi siya sumisiksik sa roots ng ating mga plants, kaya nahirapan mag-expand yung ating halaman. Tingnan nyo nga guys, ang taba na agad. Alam nyo ba yung aglaonema is a lucky plants as a feng shui? Hindi lang siya basta plants guys, dahil naghahatak daw ito ng swerte. Nasa atin naman yun kung paano natin paniwalaan yung mga sinasabi ng iba. Basta para sa akin, lahat ng ginagawa natin ay para din naman sa atin. Itong aglaonema ko nga guys, medyo nagtaka ako kasi maliit na yung dahon yung isa. Kita nyo ba guys, parang nahirapan siya mag-adjust. But anyway, ako na lang yung mag-a-adjust sa kanila. Lahat na guys ng plants na niripat ko at nilagay ko sa garage namin, dinagdagan ko lahat ng soil. Dahil yan talaga yung gustong-gusto ng plants, mostly sana kapag umulan. Dahil yung plants natin, the more na umuulan, the more nalalago dahil gustong-gusto nila yun. Kaya malaking bagay talaga guys yung mga tubig ulan sa ating mga halaman. Aglaonema guys, galing pa tong Bacolod, galing Bicol, galing saan man na binibigay ng mga kaibigan ko kapag umuwi sila na umuwi sa kanilang probinsya. Ito na siya guys ngayon, na update ko kayo after two weeks again. Thank you for watching everyone. Bye!